Namingwit ng isda. Nangupit ng talong. At syempre, aming niluto para aming makain. Katsak! Bago nga pala lahat mga guys, ako si Lelet. Nagalulu ako pero masipag ako. Kaya tara, samahan niyo ako. Ngayong araw nga pala mga guys, kasama ko nga pala yung mga tropa ko tsaka yung mga iba kong pinsan dahil nag-aya sila na mamimingwit daw kami ng isda. Pagdating ko nga dito mga guys, eto nga palang si Nuno, yung pinsan ko na yan, kumuha na nga pala agad-agad ng pain para masimulan na namin pamimingwit. Dito nga pala kami mamimingwit sa fish pond ni Kuya Anlo. Marami nga daw ditong isda mga guys na kulay pink tapos mabalbon tapos matambok. Kapag nga pala usapang pangunguha ng isda guys, nangunguna nga pala ako lalo na kung matambok at mapink yung huhulihin namin. Sinimulan na nga din pala namin dyan na maglagay ng pain guys para masimulan na namin pamimingwit kasi alas media na rin dyan na ng hapon. Ganito talaga kami guys kapag naboboring kung ano-ano yung ginagawa namin. Pagkatapos nga pala namin maglagay ng pain, nilagay na nga pala ni Kuya Anlo yung bingwit. Ito nga pala isa kong tropa, nakakagulat nga pala kasi bigla na lang siya umiihi sa gilid. At dito mga guys, may kumakagat na nga pala sa pamain namin kaya agad-agad nang hinitak ni Kuya Anlo. Nakaisa nga pala kami dyan guys. Unang-una, napakalaki, mapink-pink pa. Sa mga nakapanood nga pala nung nakaraang kong vlog, yung namimingwit kami tapos wala kaming mahuli. Dapat pala dito pala ako namingwit sa fish pond nila Kuya Anlo kasi sobra talagang daming mahuhuling isda dito. Kainaman nga pala dito mga guys, unang lagay pa nga lang pala ng pamingwit dyan mga guys. Ayan, may kumakagat na naman. Kaya agad-agad ko nang sinabihan si Kuya Anlo na hitakin, dalawa pa nga yung kumagat kaso nga lang nalaglag yung isa. Nakaka-enjoy nga pala mamingwit mga guys ng isda dahil nung kabataan ko, ganyan talaga yung buhay ko, namimingwit ako lagi ng isda.
Ilalaglag ka.
Oo!
Ay, puta!
Nailaglag ko pa nga dyan yung stepin ni Kuya Anlo kaya agad-agad ko nang kinuha kasi nagagalit na high blood na naman. Ilagay nga pala ulit ni Kuya Anlo yung pamingwit tapos may kumakagat na naman. Grabe talaga yung mga isda dito, gutom na gutom. Hindi talaga nakakainip mga guys mamingwit ng isda lalo na kapag maraming kumakagat sa pamain mo. Ang lalaki nga din pala ng nahuli naming isda, isang palad ko nga pala yung laki nila. Kasi mga guys, yung nakaraang vlog ko, di ba lagi kong sinasabi na baka yung dalawang pain ko na lang yung nagkakagatan kaya parang may kumakagat. Pagpunta ko nga sa kubo mga guys, bigla na lang nagkaroon ng talong. Ewan ko nga pala kay Kevin kung saan niya kinuha yung talong na yan. Sabi ko nga sa kanila, baka dekwat lang yan ni Kevin, baka sumakit pa yung tiyan natin.
Napakadaming isda sa aripit. Guys, yung pinamimingwitan namin, aripit lang yan.
Grabe talaga yung mga isda dito mga guys, sunod-sunod yung kumakagat kaya sunod-sunod din yung huli namin. Kaya nga pala naisipan namin mamingwit mga guys kasi sobrang ganda ng panahon, makulimlim, tas masarap mag food trip kapag ganyan. Namahinga nga pala muna ako dito sa kubo kasi kanina pa ako lakad ng lakad, kala mo ako magtatanod. Habang namimingwit nga pala sila ng isda, may naisip nga palang kalokohan si Kuya Anlon. Mukhang pagtitripan na naman si Nuno, yung pinsan ko. At dito mga guys, yung mga nahuli nga pala namin kaninang isda, tinatanggalan na nga pala nila ng bituka. Tapos yung pinabili namin kanina, dumating na nga pala yung mga itlog na pula, tas kamatis, tsaka chicharon. Inaapoyan ko na nga din pala yung uling dyan mga guys para mamaya yung mga binibitukahan nila isasalang na namin. Habang hinihintay nga pala namin Bagay yung uling mga guys, ito nga palang isa kong pinsan, ginagayat na yung kamatis. At syempre sinalang na nga pala namin mga nahuli namin kaninang isda. Makalipas nga lang pala ilang minuto mga guys, naluto na nga pala isda, sinabay na nga din pala namin yung talong. Napakalupit nga pala ng kamatis na to mga guys, may nai-imagine pa ako. Habang iniihaw nga pala namin yung isda dyan mga guys, ayan, meron nga palang nag-aano ng talong, meron naghihiwa, tapos meron naghihiwa ulit, tapos yung namimingwit dito sa kabila. Dumating na nga din pala dito si Tita Ina, niloloko nga pala namin na magkakagusto sa kanya yung foreigner.
Hanap ka ng apam eh.
<laughs> Ayaw nga daw ni Ate Ini ng apam kasi nga daw malaki <laughs> daw.
Ayoko, malaki yan.
Makalipas nga lang pala ilang minuto mga guys, ayan, inaayos na nga pala nila yung pagkakainan namin sa dahon ng saging. Ito nga pala yung part na pinakahihintay ko mga guys, yung kakain na kaming lahat. Hindi ko na nga pala na video mga guys yung pagpe-pray namin, pero nagpray kami kanina bago kumain. Grabe guys, napakasarap nga pala kumain kapag ganyan yung panahon, tapos yung mga kinakain nyo, pinaghirapan nyo pang hulihin. At syempre mga guys, shoutout nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa akin. Mahal na mahal ko kayo mga guys. Grabe mga guys, napakatagal nga pala namin mag-prepare ng pagkain, pero saglit lang namin ubusin. Pagkatapos nga pala namin kumain, tapos naligpit na namin pinagkainan namin, ayan, kanya-kanyang hilata yung mga tropa dyan. Kasi busog na busog ako mga guys, ayan, tulala talaga ako. Hanggang dito na nga lang pala mga guys, maraming salamat nga pala sa panonood. Maraming salamat, Katsa!